I am getting interested to know more Senator Marcoleta dahil nga meron siyang kakaibang karakteristik na hindi ko pa nakikita sa kanyang magiging mga kasamahan sa Senado. Kung ano man yung paghanga ko kay President Rodrigo Roa Duterte, maiihalintulad si Senator Marcoleta, an honest congressman, an honest politician, at may paninindigan. Siya yung tinatawag na senador na wala siyang uurungan basta sa tamang labanan. At nakita ko ang isang karakteristik na ng isang senador na magtatanggol, maaasahan, at hindi kukulimbat sa kaban ng bayan. Ito ay nasa katauhan ng isang kinikilala nating tigre ng Senado. Siya yung magiging tigre sa pamamagitan ng pagpuksa ng mga korap sa lipunan, lalo na ng kanyang mga kasamahan. Pambansang simangot na matatawag mo, pero sa kanyang kalidad ng pagsiserbisyo, he is a man of integrity. At dito ko nakikita sa kay Senator Marcoleta ang isang PRRD or tinatawag ngayon ng mga observer na nabuhay ang isang Miriam Santiago in a male version, and that this is the good Senator Marcoleta. So, alam ko na marami siyang mga pinagdaanan, marami siyang mga hinarap na mga pader, na mga kalaban. Pero hindi siya nagpatinag sa kanyang paninindigan. At kung maaalala natin, 3 months ago, si Cong Marcoleta po ay halos alipustain sa social media at isa dito sa patunay ang kanilang sagutan.
Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya ng private sa public figure, pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na, parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong. Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagkat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, the title na title pa lang, huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas.
Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang mainformahan ng mga nagpa-follow sa'yo kung sino-sinong maraming nagpa-follow. Pwede mo ba sagutin ito muna?
Marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung particular na
Ito eh, pakikita ko sa'yo, ayan oh.
Hindi ko po alam kung anong particular doon na
Attorney, gumawa ka ng vlog.
Yes po, ako po ano.
Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa'yo. Hindi ako maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilinlang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwalang hindi mo naaalala ito.
Mr. Chair? Mr. Chair? Actually po, doon yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa yung dalawang pong kasama, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa Liwasan. Yun yung kasi, pag sa Liwasan
Attorney, huwag mong nililihis ang usapan. Ano? Ang pinag-uusapan yung panlilinlang na sinasabi mo at pakulo.
Hindi, yun po
Walang kinalaman yung rally ng INC dito.
Doon ko po kita, Honorable Congressman Marcoleta.
Anong panlilinlang ang ginawa ko doon sa rally?
Yung po yatang speech nyo doon sa speech.
Hindi pa yata-yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino?
Honorable Congressman Marcoleta, yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa stage.
Ano nga? Kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon?
Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung ang dami ko na po kasing naging content tungkol sa inyo.
Hindi, hindi ganun.
So ganyan manindigan ang isang congressman and now Senator Marcoleta. At yan ang nagustuhan ko sa kanya sa pagiging straightforward niya. Wala siyang sinisino, wala siyang kinikilala kapag naaayon sa tama ang kanyang ipinaglalaban. Yan ang gusto ko sa mga senador na merong mga paninindigan sa kanilang ginagawa. Maraming mga pagkakataon na nasira ang kanyang pangalan, lalo na itong si attorney ang sabi nga sa iba, si Attorney Gcash. So yan, isa yan sa mga nanira sa kanya, yung mga vloggers. Iba pa, marami, marami. Iilan o iisa lamang siya sa mga nanira kay Cong Marcoleta. Biro mo, attorney sa attorney yan na nagko-confrontation.
dito sa hearing ng Quadcom. Hindi natin pinagsisihan, lalo na ako, hindi ko pinagsisihan na naluklok ito si Senator Marcoleta. Hindi ko pinagsisihan na ikinampanya ko siya sa aking mga classmates, sa aking mga kamag-anak at mga kaibigan. Dahil nakita ko ang isang senador na katulad niya na magtatanggol at maaasahan ng mga mamamayan, lalo na ng mga maralita. So again, marami tayong mga narinig. Isa na rito itong si Labrador na naninira sa kanya, si Epifanio Labrador, na tinawag siyang budlat, tinawag siyang kulto, tinawag siyang kung ano-ano ang tawag sa kanya. Meron mga iilang mga vlogger katulad ni Mema, di ba? Tinawag siyang same, budlat din ang tawag sa kanya, budlat ang mata, kung ano-ano yung mga tinitulo sa kanya. Pero nakita ba natin na nanghina ang isang Cong Marcoleta? Hindi. Dahil dito sa kanyang paninindigan at tapat na serbisyo, lalo siyang minahal ng mga tao. Tingnan natin itong isa pang nagustuhan ko ng tungkol kay VP Sara at Cong Marcoleta. Hinatidan siya ni VP Sara ng pagkain dahil nakita niya na nag-iisa si Cong Marcoleta sa lamesa at nilapitan niya ito. So, baga may empathy sila sa isa't isa. Kaya gusto ko talaga sila ang magtandem na susunod na matataas na leader sa 2028. Gusto ko si VP Sara ang president and then si Cong Marcoleta ang maging vice president. Napakaganda nung kanilang, sana na nga lang nagkilala itong dalawa noon pa para sana sila na lang ang nag-tandem. Hindi sana na nalagay sa peligro ang ating bansang Pilipinas. Ganito ang hinahanap nating mga leader. Hindi natin to nakita kay VP Sara at kay PBBM, yung parang mga sweet moments as friends. Kasi nakita natin na noon si Senator Imee talaga ang kanyang friend. Another one is, meron akong nakita dito na halos itulak siya ni Cong Sino itong tinatawag na Mr. Google? Dan Fernandez. 'Di ba? Parang inaaksyon ng tinutulak-tulak siya dyan, no? Wala kasing audio, mga galawan lang nila ang nakikita natin, pero kung mapapansin nyo yung kamay dyan ni Cong Fernandez ay itinutulak si Cong Marcoleta. Ayan. Maraming pagkakataon, guys, na inapi itong si Cong Marcoleta, hindi lamang ng kapwa niya mambabatas. Si Cong Marcoleta ay tinanggalin na nila ng committee, di ba? Kung sino yung matalino diyan sa Kongreso, siya yung tinanggalan ng chairmanship at committee. Kaya wala siyang allowance, hindi siya binibigyan ng pagkain. Yung pagkain naman dyan, yung hopya especially, naging trending yan. Hindi daw nabigyan ng hopya. Di ba? What if yung hopya na yan ay galing nga talaga kay Chua, tapos binabayaran ng gobyerno ng tax ng bayan, tapos nilalaktawan si Cong Marcoleta? Kung nasaan ang hustisya dyan? Pero hindi siya nagpatinag sa mga ganong pagmamaliit sa kanya. Kahit pinagkakaisahan siya sa Kongreso at ng mga vlogger na mga bayaran, na nagpatuloy siya sa kanyang paninindigan. Kaya minahal siya ng husto ng ating mga kababayan at nakita natin ngayong eleksyon, nasa number 6 ang kanyang numero. Actually, kung yung eleksyon na nangyari ay naging pure honest lang, hindi lang number 6 ang kanyang nakuha na slot. Baka sakaling nagsunod-sunod sila, Senator Bong Go, Senator Bato, siya. Dahil siya lagi, silang tatlo lagi yung consistent sa mga numero. Kahit dito sa Spain, silang tatlo yung sunod-sunod na matataas ang votes. Bong Go nangunguna, Bato pumapangalawa, at siya yung pumapangatlo ngayong nagdaang election. So I hope meron pang senators na katulad nito na may paninindigan at may mataas na moral at integridad para lalong mabigyan ng pag-asa itong ating bansang Pilipinas na palugmok na. So maraming salamat po sa inyong lahat. Hopefully makapag-live ako kapag hindi ako busy. Maraming salamat. Na-miss ko kaagad ang aking mga kaibigan sa live chat. Thank you for watching. This is your host. My name is Waray. Saying bye-bye for now and see you again on our next video. Bye!